Ayan mga pre, ito na naman tayo, C T one hundred. Sa may mga C T one hundred mga pre, kung yung kick nyo katulad nito, laylay na, no? Ayan o, hindi bumabalik. Ayan. Ang problema nito mga pre, ah, kick spring lang. Ito lang. Ito lang yung problema niyan. Okay, kalasin natin sa pagkakalas. Ayan mga pre, ito na. Ito yung dosing open ang kailangan natin dito sa tornilyo ng kick natin. Eh, dito. Ayan. Tanggalin muna natin ito mga pre. Hmm. Matigas.
Mula noon, ngayon lang na ako niya.
Yan mga pre. Ayan. Ah, dose lang, no. Ayan. Tapos, tanggalin natin to. Oops. Ito, lalangisan natin mamaya mga pre pagbalik kasi masyadong maganit na, no. Hindi na naglalaro yung bulitas nito. Yung mga pre, <laughs> tanggalin natin. Kinalawang na sa tagal. Ngayon lang nabuksan. Okay. Next na tanggalin natin. dose yung ginamit natin. Tapos dito dose ulit, open. Ito naman luwagan natin. Ito yung sa kanyang clutch cable mga pre.
Dapat na, bro. Dapat na dalawa asawa nito kasi marami siyang bigas eh.
Kaya nga eh.
Sobra.
<laughs>
Gusto mo?
Ayan mga pre, naluwagan na natin. Next natin, tanggalin natin langis. Yan mga pre, sa pagtanggal ng langis, gamit lang tayo ng saka tabo. <clears throat> Para masahod natin, masahod natin ang langis. Okay, standard pa, fourteen. Kaso mo mukhang bilog na. Gamit tayo ng ano mga pre. Gamit tayo ng fourteen socket. Ito na mga pre, gamit tayo ng fourteen socket.
Rekta yan eh. Hindi, iba ba nanay niya? Yung ba nanay niya?
Yun oh. Okay. Next natin mga pre. Gamit tayo ng tools na eight. Tanggalin na natin to mga sampung tornilyo dito sa right side cover. Ayan.
Luwagan muna natin lahat. Okay. Bangga dito sa kanyang ano, tambucho. Kalasin din natin yan. Okay.
Ano ito, tambutso organ?
Hmm. Ito mga pre, tanggalin muna natin to. Kasi bumabangga yung tools natin. Tanggalin muna natin to. Yun. Ang purpose nito, kaya natin tinatanggal to para pumasok yung tools nating eight sa ilalim nito. Ito na mga pre, nakalas na natin. Okay. Ngayon mga pre, tutuloy natin ang pagkakalas dito sa ilalim. Ayan. Yun. Okay. Ipod lang natin yung camera para hindi tamaan. Ayan.
Wala akong ganyan kalaki.
Ayan mga pre, ngayon lang nabuksan sa, sa tinagal-tagal na panahon.
Ulo, di ulo mo eh.
Aha.
Original gasket.
Original pa. No choice.
Hindi, kaya ayaw pumasok ni Andrew. May kalawang kasi yung ano.
Ah, no choice mga pre. Huh? Sira gasket. Okay, kalasin ko muna.
Ang sira.
Ah, tunay na matigas.
Puta na.
Ayan mga pre, natanggal na natin kaya nahirapan tayo. Dahil dito sa putres na to, ah, tumutukod na doon sa cover kaya hindi natin mahugot. Ngayon binaluktot natin at yun. Okay na. Ito lang mga pre ang problema niya kung bakit tayo bumalik yung spring. Ito to. Ah, tutukan yan. Ayan. Zoom natin. Ayan lang. Oh. Ah, masyadong malapit. Ayan lang. Ayan, ayan, ayan. Tanggalin muna natin to. Ito yung kanyang ano mga pre. Yung lock. Ito. Pag nakalas nyo na to, hugot nyo lang. Ah, maganit ah. Bakit? Maganit. Yun. Ito na. Oh. Next. Yung spring na naputol. Yun. Okay.
Putol.
Hindi eh.
Hindi putol eh. Wala, ayan oh.
Ay, umag ayun, bumengko.
Ah. Ayan, may crack na yun oh. Nakita niyo ba mga pre, may crack? Zoom natin. Yun oh, kita niyo? Napakalinaw ng aking camera. Ah, tindi. <laughs> Ayan ang crack oh.
Mo naputok yun, oh.
Okay.
Salamat, salamat sa nagsabi ng overhaul to.
<laughs> Talaga naman.
Pinacheck sa iba mga pre, overhaul daw to. Okay. Pero sa pagpapalit ng, ng kick spring ng C T one hundred mga pre, hindi overhaul ha. Gawin ka na lang, bubuksan nyo. Yun lang. Okay. Linisan na natin to at isalpak na natin itong bagong spring natin. At kailangan natin ng mag-produce ng gasket nito.
Mamaya ulit. Bye-bye. Yan mga pre, uh, malinis na, no? Mga pre, sa pag nagkakalas kayo dito sa right side cover, no? Lagi nyong chichik to ha, lagi nyong lilinisin tong strainer nito at napakalaga nito mga pre. Okay, dito lang yan sa ilalim. Dito. Suot nyo lang yan dyan. Ayan. May guide naman yan mga pre. Ayan. Okay na yan. Next natin. Ito yung shafting ng kick natin. Sabay na natin yung washer na manipis mga pre dito sa dulo. Ayan, sabay na natin. Tapos pasok natin. Tatandaan nyo sa pagpasok pag ganito siya. Ayan, ayan, ayan. Tapos iikot natin na pa-, pakaliwa yan mga pre. Ayan. Pag naipasok nyo, yan, naipasok nyo, di ba? Ikot nyo ng ano, hindi pala pakaliwa mga pre, pakanan, pag ganito. Yun, yun. Pag lumagutok ng ganyan mga pre, ah, uh, dito nyo na ipapasok yung ano mga pre. Itong bago nating spring. Okay. Ito mga pre, ang spring na to. Ito yung sa mga binili kong badya, no? Mga segunda mano to. Okay. Itong mahabang kuntil na to, susuot muna natin to sa ilalim. Meron naman, may guide naman yan mga pre. Ayan o. Dito sa ilalim na to. Ayan. Okay. Saglit lang at sala. <laughs> Hindi na talaga ako marunong magpa-shoot ah. Bakit kaya? <laughs> Sala eh. Ah ah. Silipin ko lang ah. Medyo mahina na tayo magpa-shot mga pre. Ayan na. <laughs> Pumasok rin. Okay. Tapos ikot natin to, yung spring. At yung kontel, tutusok natin sa shafting ng ihe. Tutusok natin dito sa ihe mga pre. Ayan oh. Kita nyo ba? Ah, uh, zoom natin. Ayan oh. Kung nakikita nyo mga pre. Ayan, ayan. Dapat ito, may tusok dyan sa ihe. Okay? Pagkatapos na itusok nyo na, kung nakikita nyo ito may gatla, uh, dyan yung tatapat kayo. Parang ganyan ang mangyayari mga pre. Yan, kita nyo? Yan, yan, yan. Tapos, di nyo lang. Yan yung magiging silbi ng lock mga pre. Ayan. At tapos ngayon, testingin natin. Fixer.
Ang linaw ng camera mo.
Oo. Tapos check natin kung babalik. Ayun mga pre, babalik. Goods na to. Okay. <clears throat> Next natin, itong kanyang clutch bearing. Lagay natin. Iunan natin yan.
Ayan. Tapos, yung ating original na gasket. Ayan, bigyan na natin kay Sir yan. Ah, mga pinaglumaan to ng customer mga pre, kapag nagpapalit ng overhauling gasket, yung mga ganyang sir, ah, pinagpalitan at walang sira, itinatabi natin mga pre. At katulad nga nito, pagka gumagawa tayo ng alanganing araw at walang piyesang mabilat sa rad linggo, ibinibigay natin yan mga pre. Ayan. Tapos, ito hindi na natin natanggal. Eh, tanggalin ko muna para ano. Ah, uh, stock pa kasi ito mga pre, may control pa yan dito, may lock. Tanggalin ko muna para matanggal natin. Kaya mga pre, natanggal na natin. Ano sabi ko kanina, tanggalin natin para matanggal natin. No? <laughs> Loko talaga. Okay, dito nakalagay yung mga pre. Yung kanyang oil seal sa dulo, malambot pa. So ibig sabihin hindi pa nagtatagas yan. Ayan. Okay, nailagay na natin. Next natin yung post rod mga pre. Dito nakalagay yan. Yan, dito nakalagay yan. Okay, salpak na natin. Nandun na yung gasket. Langisan lang natin to ng konti yung shafting. Ayan. Para smooth isalpak. Okay. Ayan. Dandahan lang. Kalog-kalog lang kasi medyo maganit ang ano niyan eh. Pinaka-shafting yung ihe. Yun oh. Okay, di ba? Naisalpak natin ganyan. Check natin tong kanyang ano, ah, clutch. Tingnan natin kung naglalaro. Ayan, pagka ganyan bumubuka, good siya mga pre. Lagyan na natin ng mga tornilyo. Bali, sampung tornilyo to mga pre ha. Kabit ko muna. <clears throat> Ayan mga pre, naigpitan na natin yung ano, ah, sampung tornilyo. Next natin mga pre, pag naka-encounter kayo, yung sa clutch cable nyo, yung ganito yung guma. Pag matigas na mga pre, tanggalin niyo yan kasi isa sa dahilan niya kung bakit maganit i-clutch yung inyong motor. Tanggalin na natin to. Kasi mga pre, kapag luma na, tumitigas to mga pre. Tulad niyan, no, matigas na. So, yan sa dahilan mga pre. Ayan. Ah, sabit na natin to. Yun oh. Oh, may tama na nga sir oh. Tignan nyo mga pre, may tama na oh. Kung hindi natin kinalas, hindi natin makikita yung tama. May tama na yung kanyang clutch cable.
Ah, malalagot na rin yan. Huwag kang-
Check mo nga sir yung clutch mo kung okay na.
Sabihin mo sa akin pag mataas. Mataas?
Hmm.
Mataas?
May mga kwan siya.
Mataas? Bawasan ko. Okay. Ano?
Para mababa siya.
Mababa naman.
Hmm.
Mataas natin konti. Gagamit ulit tayo mga pre ng dozen tools na open. Higpitan natin. O, check mo. Okay?
Hmm.
Okay, higpit na natin yan.
Yan, pwede na.
Okay. Ayan. Okay. Next natin mga pre, yung cambio sir. Ay, cambio, yung kick. Okay. Salpak na natin, nalangisan na natin yan. Ayan. Uh-huh. <laughs> Ayan, nasa ba tornilyo nito? Ito ang tornilyo niya. O, kabit na natin mga pre. Sige sir, bitaw. Ayan. Tapos gagamit tayo ng tools sir. O mga pre, isasagad ko lang muna to at medyo mahaba-haba. Sagad ko muna to. Ayan mga pre, ito na. Naigpitan na nga natin. Ayan. Bali ang gamit natin na tools, dose, dose, ocho. Tapos ito, balik natin yung tinanggal natin kanina. Yun lang mga pre. At yan oh, nabalik na yun. Yun oh. Okay. Yun lang gusto kong maituro sa inyo mga pre. Pero marami, may mga gagawin pa ako rito. Check natin. Linisin natin yung cleaner. Check natin yung reading ng spark plug. Tapos adjust tayo sa carburetor para magiging maayos yung motor, no? Ayan lang mga pre. Ayan, shoutout sa lahat ng customer na nagtitiwala sa atin.